Magandang hapon mga ka-idol. Yan, ang content natin ngayon ay magpalit tayo ng valve cover gasket. Kinakita naman sa ating mga mata yan, may tagas talaga siya. You know, paikot yan ng tagas, kaya papalitan na natin. Pero bago lahat, tanggalin natin yung mga tornilyo paikot yan. Yan, ang kasama natin ngayon ay follow natin, Jason TV Vlog. Yan, siya ang nagtatanggal, tayo cameraman ngayon. Yan, siyempre, masid-masid lang tayo mga ka-idol habang binabaklas ni Jason Vlog yung mga bolt ng valve cover gasket. Yan, may nut pang naiwan, yan, siguro napansin niya. Yan, tuturo natin yan, may naiwan pa oh, para matanggal ka agad. Yun oh. Yan, napansin niya na oh. Yun oh, tanggal na, paikot, kita mo. Tanggal na lahat ng bolt. Yan, pwede siyang tanggalin. Titingnan natin mga ka-idol kung anong ang odo nito, 255.
Ilang udo to?
Oh, wow, sariwa pa mga ka-idol oh, kita mo.
Ilang udo?
Gen 2, yan, 2009 model.
Grabe oh.
Yan. Ang kinis, oh. 255.
Wag.
Udo niya mga ka-idol, Gen 2.
Ay, pwede, pwede.
Yan, Batman ang tinatawag nilang Batman.
Pwede, nakakabit namin mga coil.
You know, kitang-kita mo mga ka-idol.
Huwag lang paandarin.
Oh, sariwa talaga. Walang kakaba-kaba talaga. Oh, paghipuin yung ganyan na ano. Di man lang madungisan ng kamay mo ng putik. Oh, kita mo? Oh, kaganda-ganda talaga ang makina.
Gen 2.
Yan, the best talaga pag maalaga ka na owner.
200. Gen 2, 225.
Kitang-kita mo naman idol, oh. Goods na goods. Ayos na ayos.
Yun.
Sariwang sariwa.
Gen 2, Gen 2.
Walang kaba-kaba mga ka-idol. Pag ganyan ang makina mo, oh.
255.
Kita mo, oh. Cross, sus, sus, sus.
May
Yan, may tagas nga lang. Pero pag nagagamot natin yan, ayan mga ka-idol, nakabit na natin yung valve cover gasket. Kaya ibabalik na natin yung valve cover niya. Yan oh, ibabalik na natin. Siyempre, ibalik natin yung mga tornilyong na tinanggal natin dyan. Ibabalik na natin. Yan, oh, siyempre, tutulungan natin si Jason TV Vlog. Yan. Yan, tingnan mo mga ka-idol, oh. Ibabalik na natin. Siyempre. Yan, oh, pinabalik na unti-unti. Yan, siyempre, tapos na ito tornilyuhan, ang magagawa natin, kabalik natin yung mga ignition coil. Kaya may ginagawa pa si Jason TV Vlog. Yan o. Pinabalik na natin. Yan o. Siyempre, yan. Tapos natin balik. Start na natin ito mamaya. Yan o. Okay mga ka-idol. Yan. Naikabit na natin. Tornilyuhan natin yung ignition coil na. Ayan mga ka-idol, naibalik na natin yung mga ignition coil. Yan, siyempre, ikakabit natin yung cover. Yan. Sa cover ng valve cover. Yan, di ba? Doble. Di ba? Cover sa valve cover. Yan o. Yan. Yan, nakasulat na VVTi yan.
Hindi talaga nakaano, ganyan.
Pabalik natin. Okay na mga ka-idol. Goods na.